So, ano na? Good morning, good morning. Oh, kaway, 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 good morning. Good morning na, kayong dalawa lang.
Guys, good morning guys.
Kayo lang dalawa. Wala na back up. Pahakot tayo mga ka junk. Yan. Pahakot natin tong mga ano natin, bote, saka mga bakal, tapaludo. Yan. Saka mga alambre. Ayan, ayan, ayan. Ayan na nga, ayan. Sabi ko nga sa'yo eh. Ayan. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Bakal muna unahin nyo. Bakal muna, ayan. Ito pa, mga bote. Yan, huwag yan kasi hindi ko isama. Ito lang ipapakuha ko yung mga bote saka mga yan. Ayan, yan lang naman ipapakuha ko ito. Hindi ko naman ipapakuha yung mga iba dyan.
Tapos kaya isang oras yan?
Ha?
Tapos kaya isang oras yan?
Eh, depende sa ano yan, sa sipag. <laughs> Eh, labas muna natin yan. Labas muna natin doon. Doon sa may gilid doon. Labas muna doon. Muna yan, para makabuelo tayo. Kala ko eh, hinakutan na naman kayo eh. Kala ko naghakot kayo eh.
Out na kami.
Saan? Ah.
Out mo ngayon.
Sabi ko, nako, baka may hinakot na naman iba yun. Tat. Eh, mamaya na lang, doon na lang ako kukuha ng ano. May mga jumbo pa doon. Ay, sabagay, may kulang pa ako ng mga dalawang jumbo.
Hindi, meron pa doon.
Meron pa, dalawang jumbo na.
Hindi na, dala tama tali.
Oh. Bakal muna. Bakal muna mga anahin sa mga alambre. Pangpuwitan naman yung mga bote, di ba? Kasi yan, kasi yan. Kailangan naman yung kakapit. Tiwala ka lang.
Wala kay Juba.
Tiwala lang, tiwala. Wala naman kukunin na tayo dyan. Kasi hinakot ko na yung kayero.
Ito, iwan to.
Hindi yan, wag yan. Kaya ilalagay ko sa upuan niya ng sakyan ko yan.
Dahil pa ng buti mo yan, oh.
Ha? Oo, dami. Hindi naman ako nagpapahakot. Ngayon lang ako nagpahakot sa inyo, di ba? Simula nung naghuling, ano yan? Ano yung huli natin hakot? January. Yung January.
December.
Oh, December pala. Oo nga, December. Ito, kita dito sa ano. Ito. Ayan na yan.
Ha? Pwede natin timbangin?
Hmm?
Pwede natin timbangin?
Dito na. Nandito yung timbangan eh. Saglit lang, kukunin ko lang yung timbangan. Dito na. Bakit pa doon sa timbangin? Eh, dito na. Doble trabaho tayo. Doble trabaho.
Kukunin ko lang yung timbangan. Saglit lang, kukunin ko lang yung timbangan. Kunin ko lang yung timbangan.
Hindi ka muna dyan ah. Ito pang diving pala oh.
Hawi mo ngayon. Hawi mo. Hawi.
Ah!
Sabi muna natin itong mga bote. Sa gilid para hindi tayo bakal dyan. Para
Bata na ko.
wala tayong daanan. Wala tayong daanan eh. Dapat tayo ha. Ito, isama mo na itong bakal natin. Okay. Pati ito, malak na ano ito. Ayan. Kunin ko lang yung listahan kasi. Listahan, listahan. Ay, sorry. Ayan na, timbang.
Ano ba? Sige.
Uy.
Ito, tamaan niyo ko na.
Okay.
Ayan yung timbangan natin. Ayan. Ayan, na. Ayan.
Oh, ini.
Kaya mo ay.
50.
50. 50. Bigat, bigat. Ayan, bakal. Ayan, pahako tayo mga kadyang. Ayan, mga bakal. Pahako tayo mga bakal. 50, bakal. Ayan. Kaya sama nyo na to. Sunog lang yun.
Ah.
Sunog.
Nasa mo na. Sabi mo na ito.
Hindi pa hiway ni Busing to. Pwede itong ano. Okay. Kaya mo? Tama mo na.
Yan na yun, dagdagan mo doon. Konti lang, konti lang. Dagdagan mo ng konting bakal doon. Para mag 26. Ay, ito na, ito na pala. Ayan, sarado na, 26.
Eh.
La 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 la.
Hindi na lang, ulan-ulan.
Ha? Ano?
Hindi na lang, ulan-ulan.
Kaya nga eh.
Baka inipit sana ngayon yung ano.
Hmm?
Inipit sana.
Kaya nga, eh, kaya nga.
Ini-istaka mo na yung ano mo, sakyan mo.
Oo, oh, marami na dito.
Susunod yan, rekta ka na niyan.
Kailangan malaking tulong talaga pag pwede na, mag-ipakot
Ano na?
Okay na lang. 31.5.
Sige, ano?
Kaya, ganito na.
Hoy, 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 hoy. Ah, mayroon pala kukunin doon. Naalala ko. May kukunin pa pala.
Ha?
May mga bakal pa pala doon. <laughs> Nawala sa isip ko. May mga bakal pala doon. Marami pang bakal doon.
Wala ko ako eh. Ano na? Ano na? 11.5.
Oh, shout out mo yung mga ano dyan.
Shoutout ko ba yan si Marcelino na makatay ng ano dyan?
Mga kumakatay ng aso.
Makatay ng aso ngayon si Marcelino eh.
Oh, shout out mo. Eh.
Ngayon na, umiinit na oh. Ngayon na init.
Oo. Tira muna, tira muna.
42.
Ayun, 42. Bayaw, bayaw, tulong. Pa. Oh. Laglag. Oo, tama, doon, doon lang. Kitso, oh. Oh, sa baba, baba muna, baba konti. Yan.
Barya dyan, boss?
Hmm?
Barya?
Barya.
Alam mo na ako sige na, binabalik ko na sa'yo mamaya, bilang ko na kubra to.
Ha?
Bilang ko na ito kubra para malakas.
Ano ko, bra?
Para makasigal ka. Balik ko lang sa'yo mamaya. Pumunta ka na.
Yan, eh.
Bilang ko na kubra to para mamaya bilis-bilis ba?
<laughs> Teka, teka lang.
Para mahihina eh, ito.
Bilis.
Pansin ba?
Thank you for watching mga ka-junk. Please subscribe my YouTube channel.
Dali, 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 dali.
And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.